Hello everyone! Magandang araw! Ito na naman po ako sa pagluluto. Sa araw-araw ba naman na ginawa, ang mahirap talagang isipin ay ang pang-ulam sa araw-araw. Kaya pag tinatanong ako kung anong uulamin, lagi kong sagot ay hindi ko pa alam. Kapag ako lang mag-isa, pritong itlog, pwede na yun sa akin. So ayun na nga, balik sa pagluluto. Sitaw naman ang naisipan kong iluto. Nilagyan ko na nga lang ng kamatis. Lutong adobo ba na nilagyan ko lamang ng itlog? Ayun na nga at nilagyan ko na ng pangapampalasa. Pinalambot ko na nga lang itong sitaw at hinango. Nung bumibili nga ako ng sitaw sa tindahan, hindi ko nga rin alam kung anong luto ba ang gagawin ko kasi sawa na ako sa adobo at sa pakbet. Kaya naisipan ko na lang na lagyan ito ng itlog. Tas yun nga, nagprito na ako ng itlog. Hinalo-halo ko nga lang ito ng kaunti at nang maluto ay nilagay ko na nga rin ang adobong sitaw na may kamatis. Hinalo-halo ko ulit ito. So ayun na nga, malapit nang maluto ang aming ulam kaya pwede na kaming kumain. Thank you for watching!